Nagbalot nga kami today ng maraming maraming regalo kaya tingnan nyo, nagmukha nga itong isang tambak ng regalo na may konting Christmas tree. Dahil nga nalalapit na ang Pasko at napakadami nga nating nabiling pangregalo for this year, ito nga nag-umpisa na rin nga tayong magbalot. At dahil nga sobrang dami nitong pangregalo natin dito, kaya ng isang tao lang.
At
Kaya naman kahit hindi masyadong maalam magbalot, itong mga kasamahan natin ay tinuruan nga sila ni Mother. Although marunong naman sila magbalot, pero ito kasing way ng pagbabalot ni Mother ang hindi nila carry. And ito pa naman yung gustong gusto ni Mother. Hindi nyo kasi natatanong, si Mother nga noon ay nagtrabaho sa may City Mart. At dahil nga doon sanay na sanay nga siya sa mga ganitong balot-balutan at saka talagang mahilig din talaga siya sa mga craft. Alam niyo yung mga parang DIY, ayan, magaling si Mother dyan at talagang perfectionist nga siya kapag may ginagawa siya. Eto na rin nga lahat ng mga nabalot natin, tapos iba nga paper bag na lang, kaya naman madali na lang siyang ibalot. Medyo nagsastruggle nga si Ate Riza dito pagbabalot kasi nga hindi naman siya kagalingan gaya ni Mother.
Lot.
Pero hay nako, itong si Mother kapag kasama mo marami ka talaga matututunan sa kanya. Kasi alam niyo ba, kahit ako at a very young age ay marunong na at magaling nang magbalot ng mga regalong ganito. Pero kung nagtataka nga kayo kung bakit wala ako dito nung time na to, syempre ay dahil po inuna ko munang tingnan ng aking Junakis.
To.
Nung dumating naman ako para tumulong na nga magbalot ay kokonti na lang din naman yung babalutin. Buti na lang rin nga dito ngayon si Ate Sofia para tulungan rin nga tayo na magbalot ng mga to. Pero syempre dahil nga hindi rin naman siya gaano kagalingan na ito nga tinuruan na rin nga siya na muna ni Mother.
To.
Pero nakakatuwa rin naman itong ating dalawang mga babae dito dahil nga isang turo lang ni Mother ay carry na nga nila agad. Yan nga talaga ang powers ng mga babae, turuan mo kahit isang beses lang caring-carry na. Tingnan nyo kasi itong way ng pagbabalot ni Mother, may pa-eme pa kasi. Gusto niyo yung mga design-design na ganyan. So habang nagbabalot-balot nga sila dyan, chichikahin ko nga muna kayo, no, as per usual. So kung bago po kayo dito at nagtataka kayo kung bakit napakarami regalo ay napakaunti naman namin dito nga sa ating bahay, po ay dahil nakagawian na lang namin na every Christmas talaga ay namimigay po kami ng mga regalo.
Yun.
Unang-una syempre sa family namin sa Mindoro. Lahat nga po ay talagang binibigyan natin. Pumupunta nga po tayo doon tuwing malapit na ang Pasko para mamigay ng regalo. Pangalawa, syempre ang ating pack members hindi pwedeng kalimutan yan. Meron din silang tigi-isang regalo.
Lo.
Syempre naman pati mga inaanak hindi pwedeng kalimutan at syempre ang mga anak niya, kami nga po yun, given na palagi rin kaming may regalo galing sa kanya tuwing Pasko. Ang Pasko kasi talaga para sa aming family ay super mahalaga. Kasi grabe sa dinami-rami ng blessings na binibigay sa amin ni Lord tuwing Pasko talaga kami pilit nag-share para sa ibang tao. Although alam nyo rin naman na kahit hindi Pasko namimigay-migay tayo ng mga blessings na natatanggap natin. Mapapera man yan, mga bags, or mga damit. At actually kahit nga po mga products na pinapadala sa atin ng mga brands ay palagi naming sineshare sa inyo.
At
Syempre hindi natin makakalimutan yung mga humihingi ng tulong, nagchat-chat sa inyo, lalo na yung mga kailangan ng tulong sa hospitalization. Marami rin kasi talaga nang baba sa amin na palagi sinasabi, napakayaman nyo, napakadami yung pera, bakit hindi ganito, bakit hindi ganyan. Hindi ko rin talaga maget sa mga tao kung bakit ang isip nila kapag content creator given na mayaman yan.
hindi yan.
Nako, sinasabi ko sa inyo, hindi ganun kadali kumita bilang isang content creator.
Yan.
Ano, kailangan rin talagang paghirapan. Lalong hindi rin talaga madali makakuha ng ganun karaming views. Basta in short, hindi ganun kadaling kumita at hindi porket content creator ay mayaman na. And kung kasama nga namin kayo sa journey ng pagpapagawa nitong mansyon ng ating pack members, alam nyo rin naman na talagang pinilit nga lang natin ito na mapabuo. Kaya nga hindi pa rin talaga natin ito na ipatapos dahil nga po dumaan din talaga kami sa time ng kahinaan. Alam niyo yung sobrang hina na namin sa YouTube na hindi talaga kami gaano nagkaka-views. Syempre ang ending, hindi rin talaga basta-basta kumikita at hindi na ipatapos itong mansyon. That's one reason lang naman, and the other reason nga rin ay dahil lumipat na ang ating pack members at hindi na pwedeng ituloy ang pag-aayos habang nandito ang pack members.
Kasi syempre, delikado sa pack members natin ang mga gabok and all.
So baka kasi iniisip ng iba sobra-sobra, kaya naman namimigay kami, hindi po ganun. Yung kinikita nga natin para sa pack members, tama lang yun. At yung kinikita naman namin para sa pamilya namin, tama lang din naman. Pero sabi nga nila syempre, there's always plenty to share. Kaya naman palagi kami nagsishare sa iba. Yung mga gifts rin nga pala dito ay para sa mga bata na mangangatok sa aming mga pintuan tuwing Pasko. Kasi napakarami talagang pupunta dito tuwing Pasko at sasabihin nila mga bata sila na namamasko po, mga ganun. Usually nga pera talaga yung binibigay ni mother, pero sabi nga namin this year regalo na at mga laruan yung ibibigay natin sa mga mamamasko. Kaya naman after mabalot ito, pinaglalagay na nga dito lahat sa ating maliit na Christmas tree. At ito na nga sila, grabe, punong-puno, muntik na hindi magkasya.